Nandito na si Baby Erica mga kanoypi. Kasama ko na siya. Yan. Nakapikit naman na. <laughs> Naka-jacket. Pero pag tinanggal yan, ang ganda ng suit niya ngayon mga kanoypi. Ayan o. Yan. Papasyal-pasyal yung baby ko sa San Nicolas. Nanak. Ngiti ka, ngiti ka. Ngiti nga, ngiti. Uh, ngiti nga, nak, ngiti nga. Ngiti ka sa kanila. Ngiti na, ngiti. Ngiti na ah. Titignan ka. <laughs> Ayan o, umingiti mga kanoypi. Ngiti na. Ay na, ay na, ay na. Ang galing ah. <laughs> What's up mga kanoypi? Nagbabalik na naman ang iyong lingkod, si Kanoypi for another video. Ngayong araw, pupunta kami ng San Nicolas. November one mga kanoypi, undas ngayon. Kaya hindi muna ako namasada. So, kukuha tayo ngayon ng manok na Rhode Island. Yung isang lalaking manok mga kanoypi. At kakatayin natin doon. <laughs> Magiging ulam namin sa San Nicolas. So tara. Nandiyan pala si Rinyan mga kanoypi kasama.
Shout out.
So tara mga kanoypi. Bali yung kukunin namin yung ano, yung tawag nun, yung naunang mga manok ko dito. Yon, tapos yun eh. Yun yung pagpipilian natin. Pero kukunin natin ito. Ito na lang. Mayabang to eh. Ito. Oh, mga kanoypi. So ito yung papakatay natin. Matanda na rin to. Mga nasa one year and one year and a half o kaya magdadalawang taon na to. Wala pa atang dalawang taon tong mga manok ko mga kanoypi. Ayun, basta one year and a half siguro. So yung isang ano, isang lalaking manok yan na kasabayan nito. Soon, <laughs> may pagbibigyan tayo nun. Ayan. So ito, dadalhin natin sa San Nicolas para matikman din nila yung karne ng aking alagang manok. Matikman nila yung Rhode Island, di ba? Yun sana yung babaeng manok yung kukunin ko kaso marami na akong ano, marami na akong tandang diyan.
Tarim na isa ka na na ako na.
Huh?
Tarim na ako may isa ka na. <clears throat> Hindi matay ata.
So, nandito yung panganay namin mga kanoypi. Yan. Yung sinasabi kong isang lalaking manok doon, ibibigay natin sa birthday niya.
Yes.
Pagiging handa niya.
Budol fight tayo mga kanoypi. Ayan.
Budol fight daw sa linggo. Yeah.
dose ah, dose.
Ay, dose. November twelve yung birthday ng kapatid ko eh. So, ayan. Yung isang lalaking manok doon na kasabayan nito, ibibigay natin sa kanya para handa sa kanyang kaarawan dito sa bahay. Diba rin yan?
Yes, mga kanoypi.
Bali, pupunta sila ng ano, ng sementeryo eh. Oh, tama na yan, hindi na makakalabas yan. Alright. Tapos yung sinalang ko na itlog sa incubator kagabi, nagkandling na ako mga kanoypi. May kinse piraso na ano, na walang similya. So dadalhin ko rin to at ibibigay ko dun sa San Nicolas. Pwede pa to mga kanoypi. Laga lang nga pero yung luto niya. Pag prito hindi na pwede to kasi naisalang na sa incubator. Paglalagayin pwede. Marami na rin akong nabigay kay Maning na ganito eh. Nandun oh. Si Maning. Ayun oh. Papanam. Oo. Bali, pupunta rin ng sementeryo daw. Kahapon, nagpunta na naman ako ng sementeryo mga kanoypi. Diniligan ko yung ano, yung mga tinanim naming halaman doon. Ayos na. Sa siguro bukas na naman ako pupunta doon. Okay? Okay?
Okay, okay.
<laughs> Kasama namin si Missus, si Bebe Erica, si Rinyan na pupunta doon sa San Nicolas mga kanoypi. Makakapasyal na si Bebe Erica ng San Nicolas. Ayan, gusto na kasing makita ng biyanan ko, si nanay, tatay, at yung mga kapatid ni Missus Gusto nilang makita si Baby. Ayun, makakapasyal siya. Okay, samahan nyo kami ngayon mga kanoypi na pumunta ng San Nicolas. Nandito na si Baby Erica mga kanoypi. Kasama ko na siya. Yan. Nakapikit naman na. <laughs> Naka-jacket. Pero pag tinanggal yan, ang ganda ng suit niya ngayon mga kanoypi. Ayan o. Yan. Papasyal-pasyal yung baby ko sa San Nicolas. Nanak. Ngiti ka, ngiti ka. Ngiti nga, ngiti. Uh, ngiti nga, nak. Ngiti nga. Ngiti ka sa kanila. Ngiti na, ngiti. Ngiti na ah. Titignan ka. <laughs> Ayan o, umingiti mga kanoypi. Ngiti na. Ay na, ay na, ay na. Ang galing ah. <laughs> Isa pa, isa pa. Ngiti pa, nak. Ngiti pa, ngiti. Ayan, papunta na kami mga kanoypi kay Mia. Ano? Hello. Hello. Pasyal-pasyal na ang bibi, ano? Ayan, samahan nyo kami mga kanoypi. Gagala tayo ngayon. <laughs> Tara na mga kanoypi. Tara mo na.
Nandito na tayo mga kanoypi sa Barangay Siblot. Rinyan. <laughs> Ay, nandito na tayo mga kanoypi.
Surun tekwan.
Surusuron nyo basitan.
Sita.
<laughs>
Masyaro na ni. Dati sa Indiana.
Ano?
Atas na ganda pang tagdigdiga.
Tugtudot tayo ko tayo.
Nataniman eh, una, makatani sumayan yan.
Over.
<laughs>
Arak man, arak man. Ay, thank you.
Mano eh.
Kape.
Awang kasi ket, ganun. Nala, kita sa.
Sudlanan tata, gabgang ito.
Nagpintas ah. Oy, na, pagdakkel.
Ayaw ka mana.
Ala.
<laughs>
Ay, nagpasyaro ni Malangan. Nakapanpanak pa na naman. Kaya
Nakakakap to.
Bunjong. Oh, kaya tayo kuwan.
Arbis nga.
Ano lang ganda tubig mo? Erika. Ah, tita tubig na eh. Ako.
Manok.
Wa, wa, we.
Tay.
Inanay.
Ay, okay. Ringan.
Oh.
<laughs>
Ay, ay, partan.
Para sa inyo.
Nagtayad ka?
Ito na malam.
Ah, dali.
Labaga na ginat.
Balato.
Oh.
Saka na.
Oh.
Hindi ba masila balatong niya?
Matipay, ang kami sila balato. Adat, ay, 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 ateng, halika.
Sakto, parte mapartiyo ata.
<laughs> So, so nga
Ang ubing!
<laughs>
Ni okay, nadagsa na. Mga talo lato siguro kilo na eh.
Aja kawitan natin tay. Nasaan ka ngayon, nak? Ha? Nasaan ngayon ang bibe? Ngiti ka nga, ngiti ka nga. Ngiti nga. Ngiti nga, bibe. Ngiti nga.
O siya, at saan mo nilagay yung pinag-iinuman ko kahapon?
Ngiti-ngiti ang bibe. <laughs>
Nay.
Andyan na si nanay. <laughs>
Nakita nga rod ni ko tatay nga ni Princess.
Tingin.
Papanam nga naneng. Nakapang kami agpasyar ante. Kana kita man ni Ubeng ko na na.
Ano pangalan niya? Ad.
Ni pinagdakgal mo ten ko na.
Ano pangalan niya, Rod? Ading?
Nagbati lang hindi mo na nga si ma'am pati nga nakita ko na.
Bubuksan na rin yan.
Sinya.
Tanggalin mo na.
Lo, siyong. Lo. Lo. Luki.
Pakita ko kay tatay ah.
Tay. Tay, tay.
Rhode Island. Win, bagay. Na-incubate. Win. Ata din imuno na nga manok ko nang.
Nandiyan na.
<laughs>
Nagpiksa na ta.
Ayan, kakatayin na yung manok mga kanoypi. Ayan na mga kanoypi yung ano, yung manok. Ayan. Luto na. Adobong tuyo. Yan. Yan naman yung ano, yung dinardaraan, dinuguan. Yan. Yung mga laman loob ng manok. Ayos. Dalawang putahe. Uwi na siya.
Kiss na santay.
Ay, sa, sa, sa kauwi ko na nga ito sa bahay ng Kerwil. Tangi, malayo. Ha? Malayo. Malayo? Pasyal ka na lang kapag kuwan.
Pasyal ka? Pasyal ako.
Oh, halika na, sama ka na ah.
Oo, mga paungo ah.
Bibili nga kami ng cellphone, tunog-tunog.
Punta pa Ma'am Dopa.
Naalayo amin ng dagita ko ah. Baka nung dalabati niya ko.
Wait lang ah.
Ano kan mo?
Bye-bye.
Ah.
Bye-bye.
Ah, laiban nyo na na.
Kain tayo. May take out tayo. Biko. <laughs> My favorite, mga kanoypi. Let's go.
Drink ka na. Ay, bulag.
<laughs> Atin to, mga kanoypi.
Papa?
Ano sila taigid na yung Yay, igid
Ayan.
Toy. Nandito na kami sa bahay, mga kanoypi. Kakauwi lang namin. Ginabi na kami. Na nakauwi. Anong oras na, ma?
five forty-five.
five forty-five pa lang ng hapon. Gabi na. <laughs> So, andito si Baby Myka. Ang gutom ang baby ka.
Tatepe lang aja logan.
Ah? Ay, gugutom ang baby. No. Ang gugutom ang baby ko. Ah.
Ano ni Pampam?
Nagutom. <laughs> Nakapasyal din sa San Nicolas, mga kanoypi, no? Ngiting-ngiti naman kanina eh.